Ayan guys, ayan, magluto tayo ngayon guys ng binasoy na gulay. Yung sabaw, tapos piprituhin natin ng isda, no? Shoutout dyan sa aking mga nagbago nag-subscribe, sa aking mga followers. Mega love shoutout sa inyo guys, no? Ayan, nandito guys kusina. So guys, uh, samahan niyo ako, magluto tayo ngayon ng binasoy na gulay. So, ito guys yung ating ipiprito ngayon muna, no? Yan.
So, ayan guys, uh, piprituhin natin isda. Yan. Natin guys. Ah, uh, yan, tulingan, saka tambaka. Yan. Piprituhin natin yan guys, no? Yan.
Ito na guys, yung ating uh, pritong isda, no? Yan, naprito na natin guys, no? Yun. Guys, nag-slice na rin ako ng ingredients. Ah, yan. Sibuyas, may ba, uh, kuan, luya, siling lara, tsaka yung uh, ah, siling green, kamatis, yun, no? Uh, ito, nag-prepare na ako guys ng gulay. Yung gulay natin, yung dahon, alugbati, tsaka yung kamote tops. Yan. Siyempre ang ating uh, kalabasa, yan, tsaka yung okra. Yan guys, oh, na-prepare ko na rin. Ayan, okay na yan, malinis na, tsaka nahugasan na rin.
So, ayan guys, uh, nagpakulo na tayo ngayon ng tubig. Pag kumulo yan, uh, mag-umpisa na tayo guys. Guys, kumulo na. Lalagyan na natin yung kamatis. Yan. Tsaka yung luya. Then sibuyas guys. Siyempre, lagyan na natin isda. Yan. Yan, lagyan natin guys. Para lalasa na siya. Yan. Diba? Guys, yan. Siyempre, lalagyan natin yung gulay. Sabay natin guys, yung gulay. Yung, yan. Yung kalabasa at saka yung okra. Yan. Sabay natin guys yung siling green. Yan. Tapos ngayon, titimplahan natin ng asin. Take note guys ha, hindi ako nag-magic sarap, hindi ako naglalagay ng magic sarap. Asin, patis lang, tsaka kunting asukal, yun yung panimpla ko. Yan lang. So, takpan natin ulit guys. Takpan natin ulit. Kuluin natin, no? So, ayan guys, kumulo na. Yun. Ayan, kumulo na siya. So, lagyan natin ng magic, uh, patis. Yan. Patis. Ayan, kunting asukal. Kayo na bahala guys magtimpla. Yan. Yun. Yan, kita nyo guys. Bilis na lang magluto nito. Yan. Tikman natin. Oh, medyo okay na. Lagyan natin kunting asukal pa. Para manamis-namis. Basta hindi ako nagtinimpla ng kuwan guys. Para patis. Ah, uh, magic sarap. Yan lang yung panimpla ko eh. Tikman natin. Yan, kunting asin pa. So, takpan muna natin ulit guys. Pagka maluto na yung kalabasa at yung okra, lagyan natin yung dahon-dahon. So yan guys, uh, buksan natin. Yan, okay na. Lagyan natin yung dahon. Dahon kasi luto-luto na yung kuwan eh. Yan. Ito na yung alugbati at kamote tops. Yan. Tapos takpan natin ulit guys. Para maluto yung dahon-dahon.
Ayan guys, tingnan natin. Yun, no? Uh, sarap. Ayan. Ito na siya. Ayan. Ito na guys, oh. Diba?
Hmm. Yan. Yan guys. Shout out dyan sa aking mga followers, no? Sa aking mga subscribers. Mega love shout out sa inyo guys. Salamat sa inyong panonood. Sa next na video ko. Guys, ah... Uh, huwag kayong magsawa manood ng aking video. Support support lang po tayo. Salamat sa panonood nyo. Ah, guys, ah, ito na yung uh, lutong bahay <laughs> natin na ulam ngayon pang tanghalian guys, no? Salamat. Bye-bye.